Uh, alam niyo ba mga kapatid na ang Iran ay minsan din naging instrumento yan ng Diyos o ginamit din ng Diyos upang iligtas uh, ang mga Israelita sa kamay ng mga Babylonians? Ito pong Babylonians na ito, bansa rin na may imperyo din na tinatawag na tinatawag na Akkadian Empire nung kanilang panahon. At uh, ang Babylonian po, ang Babylonian po na ito ay uh, siyang uh, modern day ngayon ay uh, Iraq. So, ang Iran naman ay uh, ang lumang pangalan o ang sa sinaunang pangalan naman ng Iran ay Persia. Noong panahon po ng uh, five hundred B C, five hundred years bago magkatawang tao si Jesus Christ sa Israel, uh, merong isang hari sa Persia o sa Iran na inutusan ng Diyos o tinawag ng Diyos upang iligtas ang mga Israelita. So, uh, ito po ay mababasa sa Ezra. Ezra, babasahin ko na lang po sa, sa apps. Uh, ito po ay mababasa sa chapter one ng Ezra and verse, uh, verse two. Ganito. Ganito ang sabi ni Cyrus na hari ng Persia, ibinigay sa akin ng Panginoon ng Diyos ng langit ang lahat ng kaharian sa lupa. At ibinilin niya sa akin na ipagtayo ko siya ng isang uh, templo sa Jerusalem na nasa Judah. Mantakin mo, hari ng uh, Iran yan noong five hundred B C na inutusan ng Diyos at binigyan ng Diyos ng kapangyarihan na uh, mapailalim sa kanyang mga kamay ang uh, buong uh, kaharian ng lupa, no? Kung sa sa English version, uh, mas maganda yung pagkakaano eh, mag, uh, pagkakasali niya eh. Thus Cyrus, king of Persia, the Lord God of heaven hath given me all the kingdoms of the earth, and he hath charged me to build him an house at Jerusalem, which in Judah. Mm. Sa verse three, dito pa rin sa Ezra, uh, Kabanata one, uh, versikulo tres, sino man sa inyo, sa kanyang buong bayan sumakanya nawa ang kanyang Diyos at umahon siya sa Jerusalem na nasa Judah at itayo ang bahay ng Panginoon ng Diyos ng Israel. Siya ay Diyos na nasa Jerusalem. Hmm? Kaya